Hello guys! Kain tayo. Kakain si Ambet. Matapos yung mga gera-gera dyan. <laughs> Mga pasabog. Mga ano, mga bratatatatatat. <laughs> Kain muna tayo. Kasi wala akong maisip na content. Ano ba yan? Ikain muna natin. Imukbang muna natin. <laughs> Mahirap mag-isip. Naanuhan ako dun sa wala akong ma, ano na, kwan eh, content. <laughs> Sabi ko, kain muna ako. <laughs> Adobong uh, manok mm, na may patatas. Yan. Kain muna ako kasi hindi ako makapag-isip sa ano, kung ano i-content. Kasi wala pa akong kain. <laughs> Kain muna ako. Namnamin muna natin yung adobong manok. Kasi, yun, maulan guys, maulan. Kaya, binili ko na lang to sa kanto namin. Kasi may nagtitinda dyan sa kanto. Para hindi na ako mapalayo. Kasi kung mapapalayo pa ako anong oras na. Anong oras na ako kakain. Mga tulog pa kasi mga anak ko. Ako lang mag-isa sa tindahan. Ayun, pagkagising ng isa, lumabas ako at bumili na lang ito. Ah, manok. Mm. Meron talaga masarap magluto. Mm, ano. Ang gusto ko, gusto ko yung ano, yung tuyot, yung halos nagmamantika. Ang gusto rin ng mga anak ko, yun nga. Eh kaso, bitin yun. Kasi parang bitin naman kapag walang sabaw. Sila lang naman iniisip ko. Kasi pag inano ko yung, nilagay ko sa kanin nila, yung huwag ka na magbalak ning kakain. Dali lang. Mabubulunan ako eh. Sarap. Huwag ka na magbalak. Mamaya na. Nagbibideo ako eh. Huwag muna. Nagbabalak siya.
Anong order? Soft drink! Ay, soft drinks. Dali, sandali. Miming, nakikano kayo. Sige. Guys, may order daw. Dumating yung order ko. Okay, guys. Bye-bye. Maudlot. Mauudlot tong video ko. Sige na, bye-bye, guys. At least naipakita ko yung yung kumain muna ako kasi walang maisip na content. Okay, guys. Bye-bye.